Ang mga Pilipino, kaya hindi umaasenso sa negosyo. Kasi gusto nila yung puhunan nila, makukuha na agad nila sa isang bentahan lang. Gusto nila bawiin na agad ang puhunan. Hindi lang sa Pilipinas yan, pag magtitinda yan, napakamahal-mahal. Ang puhunan nila 100. Gusto nila ang tubo nila 100 din. O kaya doble, triple pa. Kaya ang ending, nakabenta nga sila ng una, maraming silang customer ng una, tapos sa sunod, wala na kasi hindi na babalik yung ano, hindi na babalik yung customer kasi kung mahal naman masyado yung benta mo. Kaya dito sa ibang bansa, pag merong mga kain ng Pinoy dito, asahan mo na napakamahal ng benta. Samantalang yung sa mga ibang lahi, parehas lang naman ng ano yan, manok o kaya isda. Pag sila nagbenta, mura lang. Dito sa halagang 20, sa mga pagkain sa ibang lahi, halagang 20. Sobrang dami na nun, no? Busog na busog ka na talaga nun. Ang daming kanin tapos ang ulam din, malaki. Pero pag dito, pag sa mga Pinoy restaurant, napakamahal ng ano, napakamahal ng benta. Kaunti lang yung laman, kanin, tapos kaunting ulam, napakamahal na. Wala, di na bababa sa 20 ang tinda dito. Hindi na bababa sa 20 ang benta, 25, 30. Magbibenta ng sinigang, magkano lang naman yung sinigang? Bibenta mo ng 30, isang order, 35, 30. Kung nasa Pilipinas ka, magkano na yan? Nasa 500 na yan. Hindi mo na kayang ubusin. Tapos dito, tubig lang naman nagpadami sa sinigang na yan. Bibigyan mo ng isang hiwa, tapos tubig, sabaw. Bakit napakamahal ang benta? Kaya sa ano ng restaurant, wala mga Pilipino, wala masyado kumakain kahit kapwa Pilipino, hindi kumakain kasi nga mahal ang benta. Mas ginugusto pa ng ibang Pilipino kumain sa mga restaurant ng ibang lahi kasi mura lang, busog pa sila. Saka masarap din. Kahit saan ganyan ang Pilipino, hindi lang sa ganyang mga negosyo, kahit sa mga taxi-taxi. Dito sa Saudi, pagka Pilipino yung taxi, ang mga Pilipino rin, hindi rin sumasakay sa Pilipino na nagta-taxi kasi napakamahal nila maningil. Pwede ka naman sumakay sa ibang lahi na kapag bayad ka ng 10 riyal, pero sa Pilipino, 20 riyal yan. Kapwa mo Pilipino, titirahin ka rin, akala nila sa kapwa nila, ang laki ng sinusweldo.
Kaya imbis na yung iba, yung magagalit pa yung ibang mga driver kasi ayaw na sa ayaw sumakay sa ng Pilipino sa kapwa Pilipino. Sino ba namang sasakay sa inyo kung napakamahal yung maningil? Sino ba naman kakain sa restaurant ninyo kung napakamahal ng benta? Eh, mga Pilipino, kahit anong kinakumakain niya, kahit anong klaseng restaurant, basta masarap. Eh, pag ganyang napakamahal naman pag Pilipino po napakamahal. Hindi mo naman pwedeng sabihin na ano, mahal ang gasolina dito kasi parehas lang naman gasolina. Kung saan nila binibili yung mga tinda nila, doon din binibili yung ibang lahi. Kaya siyempre dapat ang benta hindi masyadong mahal. Pero dahil nga Pilipino, sanay na sa ano, gustong isang kitaan eh triple ang kinikita. Di mo gagayahin yung mga ibang lahi na kahit kaunti lang ang tubo, babalik-balikan ka ng maraming customer kasi mura lang ang benta mo. Eh kung magbenta ka ng mahal, maaaring sa isang araw o sa isang buwan, magkakaroon ka ng maraming customer. Ikaso kung yung mga yun nakakakain sa'yo, tapos di na sila babalik.